Morning, guys. Puntahan ko yung baka ng pamangkin ko dito, guys, oh. Nanganak raw kagabi. Eto, guys, oh. Hindi namin namalayan nung nanganak kagabi. Paggising namin, dalawa na sila, guys. Nanganak lang siya mag-isa kagabi, guys. Ayan oh, yung anak niya oh. Dalawa na sila ngayon. Mabait tong baka, guys. Ito baka ng pamangkin ko to, guys. Okay, mabait din ang anak niya, baby niya. Okay guys, thank you for viewing.